Na nato pa. Boss! Ayan na, hindi na siya halata na may asin, guys. Dali natin kay Jansen. Nasa labas siya. Nagunsa ka? Hi, Summer. Tilaway sa akong giluto. <laughs> Gato nilatan ba? Tilawi kay akong gikuan.
May lami ah.
Lami lagi ni.
Ay, hugaw pa.
Oh. I-videoan tika para makuha na ko yung reaction. Lami sa akong
No, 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 no.
Sinunog ng isang lalaki ang kanilang bahay sa Balamban, Cebu dahil di raw siya nasarapan sa kanilang ulam na nilagang baboy. Base sa investigasyon, sinindihan ng sospek ang kanilang